Hanggang paganda na ng paganda yung quality ng camera. Siyempre, diyan ka, ano.
Nag-start ako sa Vivo Y11. Pahanghang na nun. Malas tignan mo. Minsan, ang sarap-sarap ng ano ko. Blurred na blurred na pala.
Baka sa susunod, te, di ka na mag-
Ay! Hindi na kita lilinisan. Walang ganun. Basta masipag ka lang mag-chat. Yun lang naman yun eh. Di ba?
Abang talaga ako nun nung ano, sabi mo, schedule, mabibigyan ko ng ganitong schedule.
Alam mo ba, hindi ko na alam na kayo pala yung nilinisan ko nung ano.
Nakaraan.
Nakita na lang kita kanina, sabi, ay, siya pala yun. <laughs> Kasi hindi talaga ako nagbabackread ng mga ano. Gawa nga ng, sa dami ba namang nagchat-chat, makakapag-backread pa ba ako? Eh, yung akin eh, makapagbigay ng slot, ayos na.
Oo. Hindi, tsaka madami ka nang nilinisan, iba-ibang mukha na yung napunta dito. Kaya hindi mo na rin talaga natatandaan.
Minsan nga, tatanungin ko, "Nalinisan na ba kita?" <laughs> Ganun na lang eh. Kasi syempre magugulat ako, bigla na lang. Nakaschedule nga. Ibig sabihin, ang ini-expect ko, magtatanong kung saan banda.
Oo.
Alam na eh. Yung pala nalinisan na. <clears throat> Excuse me. Ay, ano ba yan?
Ito, te.
Thank you.
Yan yung namatay, ay yung kabila. Yung parang ang bigat ng kamay niya, no?
Mabigat talaga.
Saan ba kayo nagpalinis?
Sa HCR.
Sakit po?
Hindi po.
Hindi na ginaganon mo. Kala mo, ano, walang may-ari ng paa. <laughs> Hinuhukay niya. Walang tatanong. Sakit.
Oh, pag alam kong medyo ano na siya yun, palalim na. Hindi kasi hindi mo masabi na hindi pwedeng hindi
Nainip ka na, te. Naku, baka ma-next ka na. Nainip ka na din.
Di po ba masakit, madam?
Hindi po.
Ang kapal ng paa niyan, te. <laughs> Di ba pinuts pa ka, no? Pati yung laman mo <laughs> sinama.
Nasugatan ka po?
Oo.
Hmm? Nanggigil ba?
Hindi kasi nagmamadali siya eh.
Oo, nataranta yun.
Hmm. Kasi ang dami ng customer.
Tapos siya lang mag-isa.
Ah. Ay, sa akin, pag ganyan naman, kailangan mo talaga magdala ng haba ng pasensya. Kasi ako, hindi naman ako ganun kabilis maglinis.
Tsaka pangit din pag mabilis eh, kasi yung linis na gusto mo yun.
Iyan, totoo yun.
Kasi minamadali. Imbis na may kakamay na ano pa.
Hmm. Kaya sa mga customer na magpapalinis sa akin, gusto ko yung walang pupuntahan, yung hindi magmamadali. Para feel mo yung linis.
Mm.
Nakakapagod kaya maglinis ng nagmamadali. Madam, ito overcut niya ha.
Pati yung ano,
Ito yung overcut niya.
pati yung utak mo, hindi rin mapakali.
Nakakapagod talaga. Wala, nangitim na lang yung kuko mo pagka-overcut niya. Oh.
Mm.
Titignan ko kung pwedeng tanggalin yun ha.
Napanood ko yung sa may video mo, te, yung sa may matandang lalaki yata, yung taga-kaingin.
Hmm. Ah, oo.
Sabi mo, hindi ka na-satisfy. Pangit ng ano, sarap manood ah.
Kulit nun eh. Sabi ko, relax lang po.
Ayun nga eh.
Alam mo, sa totoo lang, di talaga ako nasasatisfy maglinis pagka nilalaban mo yung kuko mo, paa mo. Kasi yung dapat kong hihilahin na buo, mapuputol at mapuputol.
Malulowbat ako, te. Lowbat na yung cellphone ko.
Mamaya na to, pag-uwi.
Oo, di ka na mapakali. Cellphone na cellphone pa din.
Wala na, kilala na.
Sakit mo.
Kilala na ka talaga.
Hindi po.
Nakikilala ka na.
Hmm.
<laughs> Imbis na paalam. Ay, maingay si ano nga to.
Ay, kilala ko na to kung sino. Ah, yung pala yung paa nun. Paa pa ba yun? Sabi ko.
Tapos makikita yung kabila mo. Basta yung amoy ano, laurel.
Laurel.
Oh, adobo sa...
Pwede ng adobo tsaka ano yun. Nilaga.
Naku, gutom lang yan.
<laughs>
Ano-ano na naaamoy mo.
Huling kain ko yung ano pa yung pulutan. <laughs> Kape lang ako kanina eh.
Ano, busog?
Pangmadali pa eh. Si <laughs> Diyan nag-ano ako bendo.
Nakadalawang kape na ako.
Ayaw maano.
Ay, hindi ito sa amin.
Sira yata. Nandiyan sa may kanto te.
Oo.
Sira ata.
Hindi, nagagamit nga nila yun.
Ayaw nga eh.
Naku, ayaw sa'yo. <chuckles>
Next time na lang na.
Andyan yung may-ari, kaya lang nagsarado sila. Kasi dudumugin ng ano. <chuckles>
Oo.
Alam mo na. Ay, sakit, madam.
Hindi po.
Tanga, huwag mong buhatin yung paa mo.
Ay.
Walang ganun.
<laughs> Charot lang.
Sige, tignan mo Bloody Mary. <chuckles>
<laughs> Tignan nga natin, te. Kung hanggang saan yung kaya niya.
Mataas pain tolerance ko. <chuckles> Kaya di ko maramdaman yan, te.
Kahit natanggalin mo isang buong kuko niya.
Naku, wala na akong kikitain sa susunod.
<laughs> Huwag mo na lang upload. <laughs>
Hindi ko nasasaktan.
Hindi po.
Yung naglilinis, nasasaktan na ikaw hindi pa.
<scoffs>
<laughs> Walang nagtitindang tuhog-tuhog dito.
Wala kasi Pasko eh.
Oo nga pala.
Busog mga tao. Pero yun yung mga masasarap pag ganitong ano, di ba?
Mm.
Tuyo. Ang bilis ano, mag-year 2024 na.
Kaya nga, bilis nga ng panahon.
Oo, akala ko 2005 pa rin.
<scoffs> Naku, bata-bata ko pa noon.
Ako din eh. <chuckles> Akala ko matanda.
<coughs> Pero mas maganda maging bata, ano? Walang kaproblema-problema. Yung baby ha.
<laughs>
Yung natutulog ka lang kasi yun yung namimiss ko ngayon eh.
<laughs> Yung matulog.
Tulog, no?
Tulog ng mahimbing.
Buti te Ann, kilala ka na dito pagka ano, pag may naligaw.
Mm.
Saan po yung bahay ni ate ano, naglilinis si ate Ann.
Oo.
Ay, doon. Dire-diretso ka lang dyan.
Anong, ano next time maglalagay na ako ng tarpaulin ko dyan. Ang lalagay ko,
Oo nga te, dapat ganun eh.
This way. <chuckles>
congratulations.
<laughs> Nakarating ka.
Papaubo ng papaubo eh. Ay, nako.
Nakarating ka sa iyong destinasyon.
Congratulations.
Kinakabahan kaya? Kakabahan, di ka pa nga.
Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako.
Huwag mo akong likutin.
Yan. Hindi ko siya tinanggal lahat, madam, ha? Kasi overcut na talaga yung pag tinanggal ko pa lalo. Nabawasan naman ng konting itim.
Patubuin mo muna, be. Sa susunod na linis mo, sulit na talaga.
Oo. Alam mo, gusto ko talaga. Tapos yung dati siyang nagpapalinis, mahilig sa
Diba?